Ang bantol, abrihe po itong bantol.
Ay, mga idol, yan ang kuha natin. Oo.
Yung huli natin ngayong gabi.
Kunti lang pero sobra-sobra na yan sa pang ano, at may bantol.
Uy, ayaw!
<laughs>
Malaki isa.
Sige, alam mo dito yung bantol. Yan.
Yan mga idol. Oh.
Dalawang bantol yan.
Dalawang bantol.
Karne guys.
Ipang ihaw ng mga idol. Yan oh.
Oh, pang ihaw.
Mm.
Visit ka man, boss. Ako natakot.
<laughs>
<laughs>
Yan. Yung ating
Mm.
Huli for tonight.
huli.
Wow.
Grabe.
Nakihi. <laughs>
Oh.
Ngil.
Bigay pod may ano.
Yeah, ito.
Ayun lang.
Ito mga idol.
Video, video, video.
Ah.
Ito mga idol, pwede mo siyang hawakan dito sa ilalim.
Ilalim lang kasi walang tinik.
Huwag lang ito yung sa ibabaw. Sa ibabaw kasi may tinik yan.
Mm.
Yan yung pinakamasakit pagkatama.
Yan. Oh, sa ibabaw. Pero ingat pa rin talaga. Huwag niyo susubukan mga idol.
Oh, yung kapag hindi eksperto, eksperto lang yung gumagawa ng ganyan.
Eksperto ka pala.
Eh, si boss.
Wa ka baya na isa.
Mm, yung maliit.
Kuha ka na isa.
Yung maliit.
Oo, saan?
Mm, um. Okay na to mga idol. Mayroon na kaming pang-ulam bukas.
Meron na.
Yung pang-ulam.
May pang birthday celebration pa kam- na kami para bukas.
Hmm.
Mm-mm.
<laughs>
Sa boss natin na si Boss Bong.
Wala yan na yung birthday niya. Happy birthday.
Happy birthday na pala, Boss Bong.
Kaya si Pasbang.
Anong oras na?
Alas dos na sa
one twenty-one. Happy birthday, boss.
Sir, happy birthday.
Long live.
Salaw
God bless
Long live.
ka.
you.
God bless you always.
Enjoy your life. God bless.
Oh.
Wow.
Alam na, mga idol.
Ang sarap ng kailangan.
Hindi na ito mabubulok kay lao na naman.
Mm.
Oh, yun na.
Sugbaho na naron.
Subuon ta. Ah.
Ang
Uy! Puno, guys! Grabe ang mga muruami, oh.
mga kuan, mga hire galing Davao.
Ang amo, natulog.
Muruami, <laughs> guys.
Yung amo natin. Chill lang, chill.
Yo, tulog-tulog lang ako kay ano. Ako man magtinda ni magod maglako pa ko ba.
Yes, yan na yung nakuha na.
Diyan lang yung gamit natin. Dalhin natin.
Dali.
Eh, eh ugma sa buntag. Maklad.
Baklad na naman.
Oh, grabe sabaw, oh. Lami ang sabaw na, uy.
Hmm, mahal na masyado sa palengke ba?
Ano magsabaw tayo ngayon?
Ha? Pwede din.
Pwede kay ano, malamig man.
Kain na lang tayo ba no?
Malamig na.
Para bukas, kape na lang
Ah.
Marami, marami pang ano?
tayo.
Marami pa bang kanin doon?
Nalap. Man.
Oh, marami pa yun.
Tingnan natin.
May ano naman. Sinabi.
<laughs> Nice. <laughs> Kuha na gudot ng kamot to.
Rameses dose o
<laughs> Promises do si mga lagan.
Uy, gago. Yung bantol naman ito tayo. Third eye, oh, third eye.
Ay guys.
Very good.
Galaw-galaw.
What a nice.
Lahi ra gyud.
Okay na yan guys.
Okay guys.
Ah, sige, bye.
Happy birthday, boss.
Birthday sa aming boss ngayon for tonight.
P H Adventure. Mm.
Boss Nir. Chill chill lang.
Tug uy.